Isang mapagpala at masayang araw sa inyong lahat. Panibagong araw at panibagong leksyon naman ang ating matatalakay ngayon. Tayo ay magpapalalim sa isang disiplina kung saan makakukuha tayo ng panibagong leksyon na ating maaalala sa bawat araw. Bago tayo magpatuloy, ay nais ko po munang magpakilala. Ako ang inyong guro sa araw na ito, Ginoong Louie J. I. Gallevo. Isang paalala na tayo ay maghanda dahil dadalhin ko kayo sa isang masining na pag-aaral, kaya kung handa na kayo, ngumiti naman ang lahat. Mahusay! Ngayon ay dadako na tayo sa ating paksang tatalakayin at ito ang pagsasalin ng panitikan. At ito ang ating mga layunin ngayong araw. Mga layunin. Pagkatapos ng module na ito, ikaw ay inaasahang una, nakapaglalahad ng mga paraan ng pagsasalin ng panitikan. Pangalawa, nakapagsasalin ng isang genre ng panitikan mula sa orihinal o simulang lingwahe o S L tungo sa tunguhang lingwahe o T L. At pangatlo, napag-iba ang salin ng prosa at tula. Sino nga ba ang may karapatang magsalin ng panitikan? Sasagutin sa bahaging ito ang karaniwang tanong na karaniwang ipinupukol sa isang nagsasalin hindi lamang ng maikling kwento kundi ng lahat ng uri ng tekstong pampanitikan. Hindi iilang tagasalin at kritikong pampanitikan ang naniniwalang ang tagasalin ng maikling kwento ay kailangang kwentista, tagasalin ng sanaysay ay kailangang manananaysay rin, at ang tagasalin ng nobela ay kailangang nobelista rin at iba pa. Sa maikling salita, kung hindi rin lamang isang manlilikhang manunulat ay hindi na dapat magtangkang magsalin ng panitikan. Ang katwiran nila, ang panitikan ay isang mataas na uri ng tekstong nangangailangan ng pinakamataas ding uri ng kahusayan. Ang totoo, hindi naman kailangang maging kwentista ang tagasalin ng isang maikling kwento o kaya'y makata ang tagasalin ng mga tula. Hindi kailangang maging manlilikha ng panitikan ang tagasalin nito. Ngunit mahalaga, mangyari pa na ang tagasalin ay isang taong nakababad sa panitikan o mayroon ng mahabang taon ng likas na hilig, o hindi man pagkahumaling sa pagbabasa ng panitikan. Hindi man siya tagalikha ng panitikan, ang pagkahilig na ito sa panitikan ay makatutulong ng malaki sa isang tagasalin sa pagpapakahulugan o interpretasyon. Nakatutulong din ito upang magkaroon siya ng malawak na bokabularyong magagamit sa pagtutumbas. Dalawang katangian sa makatuwid ang kailangang taglayin ng isang tagasalin ng panitikan. Bukod sa iba pang katangiang dapat ding taglayin ng mga tagasalin ng ibang uri ng teksto, kahusayan sa pagpapakahulugan at malawak na bokabularyo, lalong-lalo na sa T L.
Pagsasalin ng prosa. Tinatawag na prosa o tuluyan ang uri ng malikhaing pagsulat na magamit ng mga pangungusap na tuloy-tuloy, di tulad ng tula na gumagamit ng mga taludtod at saknong. Ang dula na gumagamit naman ng mga dialogo o usapan. Kabilang sa prosa ang maikling kwento, nobela, sanaysay, talambuhay, anekdota, alamat, at iba pa. Anuman ang anyo ng prosang isasalin, kailangang nakikilala ng isang tagasalin ang anyong pampanitikan na kinabibilangan nito. Makatutulong ang kaalamang ito sa pagharap sa mga suliranin sa pagsasalin. Mga suliranin sa pagsasalin ng prosa. Sa pagsasalin ng prosa, higit pa kaysa sa pagsasalin ng tula at dula. Napakahalagang pagtuunan ng tagasalin ang natural na daloy ng mga pangungusap. Nangangahulugan ito ng hindi pagiging tunog salin ng teksto gaya ng nabanggit na. Ang ibig sabihin nito ay para itong orihinal na isinulat sa T L. Upang maisagawa ito, hinihingi sa isang tagasalin ang A. Malalim na kaalaman sa mga idioma ng T L at B. Kahusayan sa istruktura ng T L. Ito lamang po ang aking pag-uulat. Isang mapagpala at magandang buhay sa inyong lahat. Maraming salamat sa pakikinig.